Para sa mga asawang lalaki. Ang mga asawa niyo po ay napapagod din. Naisipan mo na din bang kamustahin kung anong kalagayan ng asawa mo? Kadalasan po ang asawa niyo ay nahihirapan na rin sa araw-araw, hindi niyo lang napapansin. Kapag sinabi ng asawa niyong napapagod na siya, huwag mong isipin na nagiinarte siya. Nahihirapan din siya sa araw-araw na nangyayari sa buhay niya at dumadating na sa puntong pagod na siya kaya nakadaing na. Sobrang pagod na siya, kaya kailangan din tulungan mo din siyang maglaba, magluto at maglinis. Kahit maghugas lang ng pinggan, hindi naman yan nakakabawas ng pagkakalalaki mo. Nahihirapan na siya at hindi mo man lang natanong kung okay ba siya. Ang nanay ay hindi lang tagapag-alaga ng anak, taga-budget ng mga kailangan, tagahanap para mabuo kung anong kulang. Kailangan din ng suporta ng asawa. Simpleng kamusta sa kanya, masaya na siya. Kung may problema ka, andyan siya sa tabi mo handang makinig at magbigay ng payo. Kung walang pera, maghahanap yan ng paraan para may mahiraman. Ang misis kahit nahihirapan na, palaging nagsasabi yan na okay lang, kaya pa. Isang mahigpit na yakap sa ating mga dakilang ina.